Samantala, wala pa ring supply ng kuryente ang nalalabing 16 na barangay sa lungsod ng Cauayan matapos ang sunod-sunod na bagyong naranasan. Sa inilabas na datos ng Isabela Electric Cooperative 1, nasa 77.27% na ng mga barangay na nawalan ng supply ng kuryente ang kanilang naayos. Mula sa 65 barangay sa lungsod na naapektuhan, 49 dito ang naibalik na ang kanilang supply ng kuryente. Samantala, nakaapekto naman sa pagbagal ng restoration process ang naranasang paghagupit ng Typhoon or Super Typhoon Pepito kung saan ilan sa mga naayos na ng mga poste ang muling natumba at inanod ng tubig baha. Patuloy naman ang paghingi ng pasensya at pangunawa ng ISELCO-I sa kanilang mga consumer dahil ginagawa ng kooperatiba ang kanilang makakaya upang maayos na ang mga napinsalang poste at kable ng kuryente.